Yo, <laughs> kasuplad. Kasama ko ngayon si Boss Chuck.
Pupunta namin yung dating double, ngayon single na.
Ah, <laughs> ah, tutulungan namin si ano, si Loverboy maghakot ng gamit niya. Ano eh, magsasanib puwersa kami sa bahay. Boss Chuck. Gagaling ko lang sa trabaho eh. Nag-undertime pa ako para lang mat matulungan si ano, Loverboy.
Bola lang yan.
Dating doubles, ngayon single na.
Dating double, single.
Ayan, parang ano lang, <laughs> parang double deck lang.
Parang, parang mami lang yun ng mga Alex. Pala nyo.
Mm.
Naka triple time lagi yun.
<laughs> Andito kami ngayon sa ano, sa Adelina. Palabas pa lang kami ng Adelina kasi ano yun, doon yung nakatira sa ano eh, Biñan. Saan saan kasi nagsusuot yun eh kasi ano, maraming tinatakasan niya.
Masyado ka sinungaling naman.
Marami kasing ano yun. Ah, tag dito.
May pinagkakautangan ng, ng puso nun eh.
Mm. Um, hindi pera, baka sabihin niyo pera eh. Nagkakotang ng buhok. Pag grabe naman. <laughs>
Ang dami ng pusong pinagkakautangan. Love yourself na lang.
Yung puso nga pala nun, pang public. Sa amin na, sa atin na tal, private, pang private na.
Oo. Narating ka na ba sa kanila?
Hindi pa nga eh.
Nangyari kung kailan lilipat ka na mga
Ngayon pa lang. Ayo kasi, suplado, hindi tayo lapitin kasi nga, na, na, nasusupladuhan nga sa akin eh.
Masyado ka sinungaling naman.
Eh, hindi kagaya ni Gaga eh.
in-drop ka.
<laughs>
Huh.
Dito na tayo sa Southwoods, oh. Mm, Southwoods. Ito, pa one three na to. one three.
Kaya nga.
Ganda na ng daan dito, no? Nawala na yung poste sa gitna ng kalsada. Oh, yan oh. Silmer Village naman yung papasukan namin. Talagang ang layo ng pinagtaguan na ito. Ang hirap talaga pag chick boy eh.
Oo, mahirap. Mahirap pa.
Sa ano na nga, subdivision. Sa loob ng subdivision, may subdivision pa uli. Sa loob ng subdivision, meron pa uli.
Huh? Kasi ano ah.
<laughs> Ba to?
Silver din sa kabila.
Sulok-sulok talaga. Oh, Talagang tagong-tago si ano ah, Lover boy ah. Kaya kahit twenty yung chicks noon, kahit isa po, walang pupunta dito eh. Yung mapupunta lang dito, yung angkas niya, siyempre.
Anak ka ng pu.
Ito pala yung bahay ni Loverboy. Baba muna tayo. Mukhang wala si boss ah. Kasya ba yung lahat yan dyan? Isang hakot lang ba?
Kasi yun dyan.
A few moments later.
Kasi meron eh.
Sakto.
Kala ko sa sinama mo. Sinama ko pa kanina eh. Dito mo isang pa. Ganun mo rin. Ba't ayaw sumama sa atin? Kasi lahat ba?
Hinatid mo ba yung pangatlo? Baka mawala to dito eh.
Ang hiningal na kaagad, oh. Mga limang baitang lang eh. Kasi, lover boy, eh. Maraming, ano no?
Ha?
May mancha pa, oh.
Ano?
Ayan, oh. Baka to.
Ano ba bang dyan? Hindi.
Hindi makadaan dyan.